Disclaimer, this video contains original content created for entertainment and educational purposes. No copyright infringement intended. Follow and like mo na rin ang page ko. RemmuelE.
Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Di maiwasang gumawa ng di inaasahang bagay. Laklak ng laklak ng beer magdamagan, may kahirapan at di maiwasan. Mabuti pa kayang matulog ka na lang at baka sumakit ang tiyan. Ang araw ko'y nabubusisi, ako ang nasisisi, bakit ba sila ganyan? Ang pera ko ay di magkasya, hindi makapagsinat, ayaw naman dagdagan. Ubos na rin ang beer, kaya kape na lang. Lahat sinusubukan kahit walang pulutan. Ang buhay ng tamad, walang hinaharap ni konting sarap man lang. Radyo, TV at mga lumang comics, wala nang ibang mapaglibangan. At kung meron kang tatawagan, 30 sentimos, ika'y makakaltasan. Umiinda ang paa sa kumpas na tugtuging bago. Hanggang kumpas ka na lang at di mo na alam ang tono. Sa paghinto ng ulan, ano ang gagawin? Huwag nang isipin at walang babaguhin. Mabuti pa kaya matulog ka na lang. Matulog na ng mahimbing. Pumapatak na naman ang ulan. Pumapatak na naman ang ulan. Pumapatak na naman ang ulan.